Magandang umaga mga ka-adventure, kumusta po? Ayan, bali susubok kami ng anak ko mamana. Susubukan namin mamana ngayong umaga. Wala na kasi time sa madaling araw. Kanina hindi na ako lumusong na madaling araw. Alanganin na kasi. Lumubog yung buwan. Maliwanag na rin. Kaya wala nang dilim. Buti sana kung season pa ng kulambutan, eh pwede pa tayo lumusong kahit na mga siguro alas dos, pwede pa lumusong. Eh wala na eh. Wala nang, tapos na yung season ng kulambutan. So bale susubok kami sa umaga. Makahuli man lang kahit na pang-ulam. Siguro kung papala rin, yon, makapangbenta rin. Bale magsasagwan kami papunta rito sa may ano, Tasbilya. Siguro hanggang Lagundi kami. Sana swertehin kami. Makahuli doon ng pang-ulam.
Balik
Oo, baka susunod. So yun, abangan nyo po kami sa aming mahuhuli. Sana pagkalooban kami ng magandang-ganda ngayon. Kasi ilang lusong na sa araw, ilang subok na kumamana sa araw. Yung nahuhuli natin sakto lang talaga sa pangulam. Isang ulaman lang, hindi na nakakapangulam sa gabi. Pangulam sa gabi. Madalang na kasi yung isda dito sa amin. Lalo na sunod-sunod na yung linaw. Yung isda, madalang na din. Yung tipo kasi ng isda na sumasampa sila kapag ka laging maalon. Tapos halimbawa maalon, tapos luminaw, ayan. Pag lumusong ka nun, sigurado makakahuli ka nun. Kahit sa araw o sa gabi man. So yun, abang-abang sa mahuhuli namin. Salamat. Dalawang pala sa silong ng ano, malapad ako rin. Thank you Lord.
Alas siyete trenta na, dito na kami sa may Lagundi. Mm? Isa pa lang yung huli namin. Huh? Yan, malapad na sa maral, oh. Isa lang yung nakita ko. Yung isa pala, nandun na dati sa may silong ng malapad na coral. Yan, oh. Salamat. May paunang huli na kami. Doon kami nagsimula sa Tasbilya hanggang dito sa Lagundi. Ito pa lang yung huli namin. Isang piraso pa lang. Mm? Sana pagpabalik namin makatagpo kami nung makadagdag tayo. Makatagpo tayo ng mapapana dyan. Kahit ano, basta may madagdag tayo. Napakadalang talaga, talaga ng isda. May kulambutan mga ka-adventure sa silong din ng ano, coral. Oh, nangitim na. Salamat. Salamat. <laughs> Nakahuli na kami ng kulambutan, oh. Kahit di na nila, di na nila season. May nagpapakita pa rin. Salamat.
Nakadali kami ng kulambutan.
May naligaw na kulambutan.
Thank you. Makakapangbenta rin. Bebenta namin to.
May bay na kasi niya.
<laughs>
Sana all.
May pay, may party daw siyang twenty. <laughs> Pambihirang bata raw.
Eh.
Hmm.
Uy, grabe.
Tuwan-tuwa. <laughs> Tuwan-tuwa. Alas nuwebe na. Nandito kami sa may tapat ng daungan. Tatlong piraso lang yung huli namin. Ayos na rin. Bibenta natin yung kulambutan. Tapos yung, ano, bale, yung isa nga palang nahuli namin yung pugita, hindi namin nakuha ng video.
What the fuck?
Meron na yun, kuya. So yun, ipapakita ko lang sa bahay ko. Tapos kilohin natin yung tatlong piraso huli natin.
A few moments later.
So yun mga kabidyo, andito na kami. Ito na yung huli natin. So bali, bebenta natin to. Ito. So bali yung kilo nito one fifty lang kasi yung nagde-deliver nito yung tito namin. Magde-deliver lang naman si utol nito kapag ka season na naman nila, tapos madami na yung nahuli natin ito. Yung tito namin namimili ng pusit dito, siya naghahati doon sa may Taiwanese. Yun, may pwesto kasi yung ano, may, may Taiwanese dito sa amin na nagpwesto. Sila yung namimili ng mga kagaya nito tapos malaking pusit. Pati na rin ito mga ganito. Binibili nila yan. Ito hindi namin ito kinuha ng ano, video to. Kung si Utol magde-deliver nito doon sa may ano namin, yan two point two. Yung kilo nito one seventy. Yan, bali sa kanya, sa tito namin, may twenty din siya kada bawat kilo pala. Yan. At yan, pang-ulam natin yan. Ayan. Isang kilo't kalahati. Ayos na rin to. May biyaya din kahit paano. Madalang na kasi yung isda dito sa lugar namin, hindi na kagaya nung mga nakaraang taon, mga dati pa yan, na madami pang isda. Ngayon, wala na. Madalang na talaga, sobrang dalang na. Biro mo, layo ng narating namin hanggang Lagundi kami. Ito lang yung huli namin. So, ayun. Siyempre, magsashoutout pa rin po tayo. So, ayun, magandang hapon mga ka-adventure. Ayan. So, ayun, bali, kumita din tayo sa huli natin na isang kulambutan na tatlong daan po yung nabayad ng uh, isang kulambutan natin. Ayan. Bali, sa dalawang kilo na lang yung kulambutan natin. Bali, two point two yun. Ayan, inalis na lang na, inalis na lang yung two hundred grams. Ayan. Bali sa one hundred fifty lang yung kilo. Ayan. Ayos na rin kahit pa paano may kita at yan may pangulam. Ayan. Ayos na rin. Malaking tulong na rin yun. May panggastos na rin. So ayan, shoutout na po tayo. Ayan, unang-una, shoutout sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure sa walang sawang suporta nyo at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan, saang sulok man po kayo ng ating mundo. Ayan, saang bansa man po kayo, po kayo naroroon. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Julie Ballesteros. Ayan, shoutout po sa iyo idol. Shoutout kay Gloria Alfiros from Burgos, Pangasinan. Shoutout kay Shini Yang Yang. Shoutout kay Danilo Adalim at sa kanyang anak Chuds Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa inyong mag-ama. Shoutout kay Jose Gloricard Madrigalejos. Shoutout kay Marlene Soriano ng Masbate. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jose Roland Jornales. Shoutout kay Gaspil Psycho. Shoutout kay Larry Tojo from Leyte. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa inyo idol. Shoutout kay Jubil Velasco. Shoutout sa mga taga Valenzuela City, Manila. Ayan, from Johnny Batalona. Nagwawala na naman yung langit. Susubas ko na naman siguro. Shoutout kay Rio Pederio from Intramuros. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa inyo idol. Shoutout kay Asir Junior Brosola. Shoutout kay Noel Mahusay from Caloocan City. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Helbert Peliasa. Ayan, shoutout din po sa inyo idol. Shoutout po. Shoutout sa De La Piña family from Naic, Cavite. Shoutout sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shoutout po sa mga solid viewers natin dyan sa may Barangay Lagundi. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Birak Adventure. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Sator Pipi, Ayesha Pipi, Manny Pipi, Michael Pipi at uh, Teresa Pipi. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa Pipi family. Ayan, shoutout po sa inyo mga idol. Shoutout kay Romeo Alconis and family dyan sa Tacligan, San Teodoro, Oriental, Mindoro. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Roman Balag from Binangonan, Rizal. Shoutout kay Dennis De La Cruz and family from Naic, Cavite. Shoutout kay Via Lopez at uh, Paklibar family at uh, Kabual family yan ng Barangay Santo Niño, Tanjay City, Negros Oriental. Ayan, shoutout po sa shoutout po sa inyo ma'am at sa pamilya niyo po. Ayan, shoutout kay Jacqueline Abad, shoutout kay Fernando Lacasandili, shoutout kay Bonamel Roldan from Semirara, Caluya, Antique. Shoutout kay Jerome Gaso from San Jose, Northern Samar. Shoutout kay Iprin Pililias at sa Pililias sa Pilias family yan from Libugon, Southern Leyte. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Bong Disulok, L B Albinto, Laika Lopez, La Army Disulok, Ryan Disulok, Trash, Trisha Disulok, Rocky Disulok, Idna Disulok, Bibi Disulok from Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa mga Disulok family dyan sa may Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Joel Vios from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout po sa inyo mga ka-adventure. Ayan, at syempre shoutout din natin yung ating mga kapwa may channel. Ayan. At pasupport din po mga ka-adventure. Ayan, unang-una, shoutout po sa kay Ma'am Mary Chur Puentes. Ayan, shoutout po sa iyo, Ma'am. Ayan, shoutout po. Salamat po sa blessing na pinagkaloob mo sa amin ni Otol. Ayan, shoutout po. At sa buong pamilya nyo po. Ayan. Shoutout kay Otol Rapi, Rapi is for Fishing. Ayan. At shoutout kay John T V Vlog, Master T V Vlog, Bira Espiro, Parts T V Vlog, Kapinas Official, Father and Son Fishing T V, Kabugsay T V, Sea Adventure P H, Pandan Fishing Adventure, Rojoy Fishing Adventure, Manoy Nel Vlog, Busing Vlog, G C Adventure, Lakes T V Official, C Badong Vlog, Banayad Vlog P H, Johnny Fishing T V, Ray Angler, Larry Amos, Hilario Lakwat Zero, Kapana T V Adventure, John Lee Fishing T V, Kuya North T V, Carventure Mix Vlog, Nanay Ruby Channel, Regis Adventure, Bonbon Fishing T V, Roger Lonor Mix Vlog, Ka-Fishing, Judy Driver T V, Roger Arciso, Trailer Driver, Jasper T V, Bicol Hunter Vlog, M J Eric Adventure. So ayun mga ka-adventure, supportan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So ayun, sa nais magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba. Para sa next episode, sigurado po may shoutout ko po kayo. So ayun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode, God bless po. Bye-bye.